Nagtuturog sa trabaho? Ini an bwelta ni House Appropriations Committee Chair Representative Elizaldy Co kay Albay Representative Edsel Lagman dapit sa alegasyon kan kapwa Bicolanong kongresista na gagamiton an dugang na 12 bilyones pesos na budget kan Commission on Election o COMELEC bilang pantusto sa charter change o Chacha. Sigon kay Co, an 12 billion pesos na dugang na budget kan COMELEC an hale sa request ni COMELEC Chair George Garcia, asin bako niyang personal na kamawotan. Paliwanag kan opisyal, ini an personal na pig-apelar sainda ni Garcia sa pigkondusir na budget hearing sa Kongreso. Gikan kaya sa 19.4 bilyon na proposed budget, 2 bilyones pesos na sana an ipig-alokar na budget para sa komisyon kan Department of Budget and Management o DBM. Pagduduon kan kongresista, ini an inaprubahan kan komite asin nakasurat sa minutes of the meeting. An pahayag ni Co, suportado man kan tagapagtaram kan COMELEC na si Director John Rex Laudiangco. Sigon kay Laudiangco, mayong katotoohan an alegasyon ni Lagman. An hinagad nindang dugang na budget sa Kongreso an nakatagama para sa conduct and supervision of election, bako para tustusan an Chacha.
Ganong kalaki po yung na-slash sa amin, 17.4 billion. Kaya nga po sa lahat ng pagkakataon, halos magsumamo po at magmakaawa si Chairman Garcia na maibalik ano-ano po yung mga malaking proyekto na natamaan ng pagkakaslash na to. Zero po kami ang budget namin sa voter education. Zero po kami sa capital outlay. Zero po kami sa building. Zero po kami sa field office. Zero po kami sa internet voting at zero po sa ilang bahagi ng pagdating sa paghahanda po ng makina at mga balota. Kaya nga po sa lahat din ng pagkakataon ng hearings na yan, meron at meron po mga tumatayo at nagmo-move na mga mabubuti nating congressmen at mga senador na sana maibalik sa COMELEC yung na-slash.
Dakulang palaisipan man sa komisyon, tano ta naikabit an ngaran kan komisyon sa isyu kan Chacha o People's Initiative.
Wala po kaming alam diyan, wala pa po kaming information at higit sa lahat, wala pa pong naipa-file sa COMELEC. Kaya nga po kami nagtataka ba't kami po ay nakakaladkad diyan sa issue na yan. Hindi pa po kasama ang COMELEC. Pero kung sinasabi po natin ay People's Initiative na magkakaroon po talaga ng filing, ang COMELEC naman po ay trabaho lang yan. Nakahanda po ang COMELEC dyan dahil as early as 2020, meron na po kaming resolution kung ano ang gagawin namin in case ma-file ang ganyan. Ang number po ng resolution ay Resolution 10650.
Pig-enganyar man ni Laudiangco an publiko na balikan an gabos na budget hearing sa Kamara, Senado asin plenaryo ngani mapatunayan na mayong katotoohan an alegasyon ni Lagman.
Pinagpapasalamat na namin dahil kahit papano hindi naman po ma-zero ang aling-aling items, voter education, internet voting na napakahalaga para sa ating mga OFW, lalong-lalo na yung mga seaman, yung pong mga pandagdag sa testing natin ng balota, yung pong pagsasagawa ng mga building at offices ng COMELEC dito po sa field offices, dahil alam naman po natin para maging independiente lalo ang ating Ang mga COMELEC field offices ay dapat hindi na umaasa sa local government unit kahit na ito pa ang sinasabi ng Omnibus Election Code. So iba pa pong mga items dito ay patungkol sa pagdadagdag ng mga test ballot at higit sa lahat po, yung iba pang preliminary activities patungkol po sa paghahanda ng national and local elections sa 2025.
Sa ibong kan kinakaatubang na isyu, pigpapasalamat kan komisyon an espuwersos kan mga kongresistang nanindugan na madugangan an saindang budget para sa saindang operasyon. Dai man naaprubahan an hurot nindang propwestong budget, ugma na sindang nadugangan na ini sa tabang kan ibang kongresista. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Jennifer Pulinar.